Makinig ka. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Kung nasa point ka na parang ayaw mo na, napapagod ka na, <laughs> no. Balikan mo yung dahilan kung bakit ka nagsusumikap. Sarili mo, pamilya mo, pangarap mo, huwag kang susuko. Huminga ka ng malalim. Lord, wala kang bagay na binibigay na hindi ko kayang pagtagumpayan. I-strengthen mo yung puso ko, i-guide mo ako, turuan mo ako. That's how you pray for it. Huwag kang hihinto kasi walang nananalong sumusuko. Basta manalig ka at magtiwala ka lang.
Tahimik mong ilaban ang mga plano dahil kung may natutunan man ako sa buhay, yun ay hindi lahat ng nakapaligid sa'yo ay masaya kapag umaangat ka. Hindi lahat ng pinagsasabihan mo ng mga plano ay masaya at isusuport ka. This is a hard pill to swallow, but believe me, there are people who want you to fail. People who make friends and relationship as a competition. Kaya sana this time, tahimik mong ipanalangin at ipanalo ang mga planong nasimulan mo. It's okay to set boundaries and privacy about your life, and you don't need to apologize about it. It's okay and it's valid.
Walang nanonood sa'yo? Walang nagsishare ng mga post mo? Konti lang ang viewers mo sa tuwing nagda-live ka? Hindi ka sinusuportahan ng mga kamag-anak mo? Kaibigan mo? Kakilala mo? Kapitbahay mo? Pinagtatawanan ka dahil sa pagre-reels mo? Pinagtatawanan ka dahil sa paggawa mo ng mga content? Ito ang tatandaan mo. Huwag kang huminto. Huwag kang susuko. Huwag kang papaapekto sa sasabihin ng ibang tao tungkol sa'yo. Ipakita mo sa kanila na may mararating ka. Dahil
Para sa lahat ng mga lumalaban sa buhay. Alam mo, bilib ako sa'yo. Kasi kahit hirap na hirap ka na, ipinapakita mo pa rin kaya mo pa. Kasi ayaw mo silang mag-alala. Kasi may pangarap ka. Kasi gusto mong patunayang may ibubuga ka pa. Tuloy, doon mo nakikitang mas nakakapagod pala.